Hi, ngayon nga pala ay maglalaro tayo ng Tower of Hell. Kasama nga pala ang aking voice record. Let's go. So guys, uulitin ko na lang yung pagsalita ko guys kasi ang pangit pakinggan ng nasa cellphone habang nilalaro ko to. So yun. Aayusin ko na lang, re-record ko na lang dito habang ine-edit ko yung video. Kung gusto nyo pakinggan, sige pagbibigyan ko kayo. Ito.
Oh, bata?
Ang pangit, diba? Hindi marinig yung boses. Tas ang lalakas ng mga pindot. May parang gigil. Gara, nerd. Okay guys, sasabihin ko lang sa inyo guys. Minsan lang ako mag-upload guys, mga Sabado, Linggo lang ako nag-upload guys. Kasi kapag merong pasok, masyadong busy. Gumagawa ng assignment, portfolio, mga ganun guys. So guys, please supportahan nyo po itong ginagawa ko para sa akin din po ito. Mga next ko ipa-vlog guys, Minecraft o kaya 99 Forest. Guys, mag-suggest kayo guys ng mga lalaruin ko. Kung anong lalaruin ko guys, basta mag-suggest na kayo, lalaruin ko yan. Kung itatanong nyo guys, no, ba't nang tahimik dito? Gabi na kasi ako gumagawa ng video guys. Edit pa eh. Nag-edit ako. Tsaka hinihinaan ko lang yung boses ko guys. So guys, gagawa din pala ako ng reading comments guys. So yun guys, pasensya na guys. Hanggang dito na lang po ang video na to. Ang pangit kasi ng record ko nung una eh. Ang lakas ng touch. Tapos ang hina ng boses. Sayang ka guys. Kasi sana guys eh. Siguro na-upload ko na to ngayon. Bye. Subscribe na rin kayo.